Mapagpalang umaga po mga ka-agri. Ayan, magandang umaga po sa ating lahat mga ka-agri, ano? Ngayon pong panahon po ng tag-araw, pagkatapos po ng ating pong anihan ng palay po, no, ng dayatan, tayo po ay susubok ngayon na magsabog po ng pechay. Susubok po tayo sa hindi po tayo gagamit po ng land preparation mga ka-agri, ano? Ayan. Sabog po tayo ng pechay mga ka-agri. Kung napapansin nyo po, ano, ito po yung ating pinag-anihan ng palay mga ka-agri ngayon dayatan. Sinunog ko lang po yung dayami mga ka-agri, ano. Susubok po tayo magsabog ng pechay kung magiging epektibo po yung ganitong style. Ayan mga ka-agri, ano. Ayan, nakikita nyo po, ano. Kaani lang po natin ng isang araw. Ngayon po, in-spray na po natin kahapon ng pamatay damo. Sinunog po natin yung mga pasyok po ng dayami na pinagdaanan po ng reaper mga ka-agri, ano. Mapapansin niyo po may sunog-sunog po mga ka-agri, ano. Ito po yung ating patubig. Tinubigan na po natin, ano, para pag umampat po yung tubig ay tubo na po yung ating pechay, medyo malamig na po yung lupa. Ayan. Pero ngayon nagsasabog na po tayo ng mga ka-agri, ano. Ito po ang luwang na 8,500 square meter mga ka-agri. Susubukan po natin sumabog po ng 5 kilong pechay. Ayan po, ano. Ang variety po ng ating isasabog ay yung tinatawag pong Pabito po ng East West. Ayan po, no. Ayan. Ito po yung nakapaghasik na po tayo ng 2 kilo po, no. Pero ito pa po yung natitirang buto. Ito pa po yung 3 kilo mga ka-agri. Ayan, Pabito. Ayan mga ka-agri, no, Pabito. Na-sprayan po natin to ng pamatay damo, no, na ang spray po natin ay yung rain fire na bago pong labas lang po ng pamatay damo. Pagka ganun po kasing mga bagong labas, malalakas po yan, ano. Sinubukan po natin yan. Ayan. Siguro po may isang pitak pa po sa dulo na hindi napapatubigan. Patubigan po natin, ano. At nag-iitsa na po ako ngayon kasalukuyan ng buto mga ka-agri. Susubok po tayo na <clears throat> ganito yung magiging style po natin, ano. Susubok lang po tayo dahil sarili po natin itong lupa, hindi po tayo magbubuwis ng lupa, ano, kaya malakas po ang loob natin na magsabog ng pechay kasi once po na hindi mag-click, buto lang po yung ating expenses sa kaunting lason. Pero pag ito po ay nag-click, Sa gagawin po nating pagtatanim, susundan na po natin to, no, sa isang taon. Ganun na rin po yung gagawin natin mga kaagri, no, para makamenos po tayo sa land preparation. Isa po kasing malaking gastos po yung land preparation sa pagtatanim po ng gulay. Kaya po tinatry po natin na makamenos po ng onte, para po kahit papaano po, ano, maliit po yung maging puhunan po natin mga kaagri. Kung magkiklik naman po ito, mas makakabuti din po sa akin mga kaagri, no. Kaya po makikipagsapalaran po tayo sa pagsasabog po ng pechay sa ganito pong style. Eh, nakikita nyo po, no, may tayo pa po siyang pasyok. Pero na-sprayan ko na rin po ng pamatay damo yan. Baka sakali pong mamatay po yung palay. Kahit naman po hindi mamatay, maganda rin po yan, ano. At may mga pamatay damo rin po tayo na pwede pong i-spray sa pechay na mamamatay po yung palay mga kaagri, no. Ayan. Yun lang naman po ang aking sinishare po ngayong umaga po mga kaagri, no, yung pagsasabog po natin ng pechay, no, at ang binhi po natin ay 5 kilo. Kung hindi po kakasya 5 kilo, magdadagdag pa po tayo ngayon ng 1 kilo pa po mga kaagri kung hindi talaga kakasya. At kung hindi po kakasya po yung 5 kilo, baka po 1 kilong mustasa po yung ating pong ihasik o yung tinatawag pong isasabog dito sa ating lupa. Ayun nga po, isang banda po, ano, kaya po naglalakas loob po ako na magtanim ng ganito dahil sarili ko po yung lupa, ano, hindi na po ako magbubuwis. Ang mangyayari po ay yung expenses lang po natin ay yung buto at onting lason nga lang po, no. At kahit papaano po, wala pa pong gumagawa rito sa amin ng ganito. Susubukan lang po natin mga kaagri, no, kung pwedeng gawin yung ganitong style. Yung pechay naman po ay madali lang naman pong tumubo yan. Katulad po nito, napatubigan po, ano. Ang gusto ko nga po sana ay yung may sanap-sanap lang pong tubig ang gagawin po natin. Pero magdamag po natin pinatubigan, halos tatlong pitak pa lang po yung natubigan, ano. Sinubukan ko po magsabog, hindi naman po naanod yung buto. Yung may pinag-anuran lang po ng pinagdaanan po ng tubig. Uulitin lang na po natin sabugan mamaya yan pagka umampat na po yung tubig. At yung mga buto naman po na hinahagis natin, ano, dahil po may dayami, doon lang din po siya. Hindi na po siya naaanod dahil nga po may mga nakaharang-harang na dayami, no. Yung pagsabog po natin, andun pa rin po yung buto at lumulubog. At yung iba po lumulutang, pero mamaya po pagka nabasa po yung buto na yon, bababa rin po yun, ano. Ayan.
Sana po pagpalain po tayo ng Panginoon, no? Kung mag-click po ito, gagawin po natin sa susunod na panahon o sa susunod na taon ay ganito na po yung gagawin natin, ano? Kasi makakamenos na po tayo. Kung hindi man po, kung mag-failed man po yung gagawin natin mga ka-agri, sumusubok lang po tayo, no? Para kahit papaano po meron po tayong idea sa mga susunod na cropping season, lalo-lalo na po sa pagsasabog po ng pechay. Kasi po kung ito po ay ilaland preparation pa po natin, ano, magkano na po yung roto ngayon. Hindi naman po pwede hindi natin tudlingan pagka hindi po, pag nakaroto na po, ano, mahirap pong kumain yung tubig. Saka dapatin pa po yung lupa rito, kaya susubukan po natin yung ganitong style. Magkano na po yung roto ngayon? Kung ito po ipaparoto po natin, baka 6,000 na po ito. Nakamenos na po tayo ng isang land preparation. Eh, kung tutudlingan po ito o paparagusin ng isang tao, hindi po ito kaya po ng dalawa po, ano, o dalawang tao sa isang araw. Kaya po ubos pa rin po tayo na 2,000, 8,000 na po sana yung magagastos natin sa land preparation. Kaya po malaking menos po yung gagawin po natin. Ano, kung mag-click po ito, advantage din po yun na sa susunod na panahon, maaari na po nating gawin uli. At kung ganito naman po ang magiging ko, ano, talaga po yung ibang mga kapwa nating magsasaka, kung makikita po nila na ganito po yung style na gagawin natin, talaga pong tatawanan po tayo, ano, dahil sila po mga marami na po silang experience sa pagtatanim ng palay, ng mga gulay palay, pero wala pa pong gumagawa rito. Sa baba po kasi, ang ginagawa po nila, napapanood ko po, no, na magsasabog po sila ng pechay pero ika-cut po nila ng grass cutter yan dahil wala naman po tayong grass cutter. Tatry lang din po natin na yung ganito yung style po mga ka-agri, no, para kahit paano po ay makamenos po tayo sa land preparation. Yun lang naman po ang hinahabol ko po doon, ano, yung makamenos po tayo sa gastos. Sa tubig naman po, no, medyo ko naman po tayo libre, kaya kahit paano hindi na po tayo magge-generator. Kaya malakas din po ang loob ko na magsabog ng pechay, gawa nga po ng yung may libre po tayong tubig na pwede po natin i-gamitin, ano. Ayun lang naman po ang sinishare ko mga ka-agri, no. Sana po pagpalain po tayo ng Panginoon at bigyan po tayo ng magandang ani at magandang presyo sa hinasik o sinabog nating buto ng pechay. Sana po patuloy nyo mong isubscribe yung aking YouTube channel, ano, para mas updated po kayo sa mga bago ko pong video yung ginagawa. Yun lang naman po ang ginagawa po natin ngayong araw, ang pagsasabog po ng pechay dito po sa pinag-anihan ng palay. Try po natin, ano, at i-video po natin to sa mga susunod pang mga araw kung ano po ang magiging epekto o mangyayari sa sinabog po nating buto ng pechay. Yun lamang po mga ka-agri, magandang umaga po sa ating lahat and God bless you.